Po ako nung February. Tapos, nagpatingin po ako sa ENT.
O kung babanggitin ko sana, marami namang ENT. Ngayon,
Tapos, ano po, binigyan niya po ako ng muscle relaxant.
okay.
Tapos, nag-subside naman po, kaya pabalik-balik siya. Tapos, kapag nawala po yung pamamaga nung nag-lockjaw, nung sa muscle relaxant saka sa pain reliever. Tapos, nabubukas ko na po siya.
Ngayon, anong problema natin kung wala na?
Pero pabalik-balik po siya. May times po na parang namamaga siya tapos hindi ko siya mabuka ng maayos.
Ah, okay. Hindi siya totally talaga nawala. Nare-rest ka, nawawala yung pamamaga pag umiinom ka. Pero, mga ilang araw, yan na naman.
Pag wala po akong maayos na tulog, tapos uminom ng kape.
Pag walang sakit na naman. Kailan ka? February.
Ito po yung ano, yung may x-ray po ako eh.
Tingnan ko nga yung ano. Sige, tingnan natin.
Parang meron pong ano doon sa may gilid. Ito po, hindi po siya. Parang, opo, na-dislocate.
Lumihis. Ayan, lumihis. Kitang-kita. Kung mapapansin mo, ang laki nung nag-extend out. Dito, oh. Okay.
Naghikab lang po ako niyan eh, 3 times sunod-sunod. Yung pang third time, yun po yung parang may kumlik. Tapos hindi na po ako makainom ng tubig. Wala.
Ah! Tapos, ah! Ah, hindi na bumalik. Ngayon, itong ibabalik natin. Okay. Saan yung pinakamasakit ngayon? Saan ka kumakain?
Dito po. Sumasakit na nga rin po pati dito ko.
Sige, dito ka. Dito ka, ma'am. Maghugas lang ako ng kamay, ha? Alcohol ako lang yung kamay ko. Hindi mo mapwersa.
Masakit. Dahan-dahan. Pag po,
Tanggalin mo muna ito, ma'am, saglit, ha? Huwag kayong matakot, hindi naman masakit yun. Sige, nga nga. Kita mo, oh.
sakit po pag ano.
Maliit din.
Masakit pag inganga. Ayan, oh, hindi mo ano. Ah. Ay, sus. Oh my gulay.
Para pong ano, kinukuryente yung ulo, utak.
Parang kinukuryente ulo mo.
Pagka po yung nabibigla ko siya ng ano, ng buka.
Sige nga nga. Sara. Parang kinukuryente. Sige nga nga. Dahan-dahan, Sara. Sige nga nga. Dahan-dahan, Sara. Parang kinukuryente si ma'am. Usog ka ng sandal ka, ma'am. Sandal. Sige, huwag kang kabahan. Sige nga nga. Yan, Sara.
Ah. Ah. Ayan na, lumalaki na. Usog ka rito konti. Konti na lang. Okay. Nga nga. Sara. Isa pa, nga nga. Ah. Ah. Sara. Sige, nga nga. Ah. Lagi. Dandan sara. Dandan sara. Sara, sara. Gumanito ka, ma'am. Gumanito ka. Ganyan muna. Ge. Yan. Ge. Yan. Yan. Okay? Okay. Sige. Papasukin natin yung sumobra. Tiis-tiis lang muna. Medyo okay nga nga. Sara. Isa pa nga nga. Sara. Okay nga nga. Sige nga nga malaki. Sige. Dandan sara. Dandan sara. Yan. Thank you. Sige nga nga diretso. Dandan sara. Okay. Saka na muna. Tapos na. Ngayon, pag hihikab ka, ngayon, alam mo na, nadali ka sa hikab. Ang nakapagpasakit sa'yo, yung tatlong sunod na hikab mo. Pag maghihikab tayo, ganito. Babaan mo itong konti. Kahit puwersadong-puwersado yung hikab nyo, basta. Okay. Chin in. Ganun nga. Hikab ka. Okay, kaya mo. Sige, nga nga. Ah. Ah. Sara. Nga nga. Ah. Ah. Sara. Isa pa nga nga. Ah. Ah. Sara. Ganito yan, ma'am. Yung sumasabit na lang yun, yun na yung pamamaga. Pero, ano na, kumbaga, kaya ng ano yun, kaya ng, nga nga, ah. Ah. Masabit pa rin, talagang masakit.
Masakit. May parang pong kumiklik siya.
Hindi, walang problema yung click. Nangyayari talaga yung click, ganito.
Nangyayari talaga yan. Nangyayari talaga yun. Baka naiilang ka lang. Nangyayari talaga yung clicking. Ang kailangan yan, pag nginanga mo, okay lang na mag-click. Huwag lang yung pero pag nanganga mo na siya, kumiklik. Wala yan. Basta walang ano. Baka naiilang ka na kasi nandyan eh, natatakot ka na, baka kamo mag-lock ulit.
Hmm.
Wala yun. Pag nandito ka sa akin, or kailangan mo lang malubos na maunawaan mo yung explanation dyan dahil pag nagkaroon ka ng pag lumuwag kasi yung jaw mo, possible na hindi mawala yung clicking. Magkaroon talaga siya ng parang pumipitik.
Opo.
Ako, hindi ko na maawat eh, oh. Kahit hinaan ko eh, oh. Diba? Maano na siya. Ganun ka. Masakit? Hindi.
Medyo po.
Eh.
Para pong kinukuryente yung ano ko.
Ay, meron pa? Ay, adjust pa natin. Dali.
Masakit po sa ulo 'pag ano, nilalagnat po ako pagka sumasakit.
Sige, sige, ayusin natin. Kung meron pa, ganun ka ulit. Okay. Ah.
Ah.
Sumasabit siya. Baguhin natin. Hindi pa to ayos, hindi pa ayos yan. Higa kang patagilid dito, ma'am. Kailangan mabago yan. Hindi po pwede yun. Kailangan pag nganga mo.
'Pag gano'n.
Oo, kailangan mabago yan. Pag may sumasabit pa, hindi po pwede. Pag malakas pa yung sakit. Sige, nga nga. Dahan-dahan, sara. Dahan-dahan, sara. Sige, sara, sara. Diyan ka lang. Diyan ka lang muna. Nang kidlat. Dito ka.
Ay. Medyo nabawasan na pero gano'n pa rin.
Medyo nabawasan pero meron pa.
Opo.
O, sige, ganito. Gano'n ka nga. Ah. Ah. Tagilid mo muna. Tagilid mo muna. Yan, sige. Ah. Ah.
Masakit po yun.
Masakit? Okay, sige. Diretso lang. Ah. Masakit talaga siya.
Opo.
Okay. Ayusin natin na maayos. Kailangan mabago yung ano. Kahit na-adjust na siya, meron pa rin masakit, sumasayad yung pamamaga. Ngayon, sige, ganito ang gagawin natin. Kasi, ano na rito, oh. Nganga ka nga. Okay na rito, oh. Wala na siyang masabi dito. Sige nga nga. Sige nga nga. Sige, laki mo. Easy mo lang muna yan, oh. Oh, sige. Sige, dahan-dahan sara. Dahan-dahan sara. Sara, sara, sara.
Ah.
Kailangan maliit na lang yung matira. Pag maliit na lang yung natira, okay na yan. Pero kung the same pa rin, hindi ako papayag. Kailangan talaga mabago yung ano, mabago yung sakit. Kasi kahit namamaga siya, kailangan hindi pa rin the same yung sakit. Kailangan maliit na lang pag na-adjust. Pero kung kakapain mo, ano na siya eh. Sige nga nga. Ah. Sara. Okay. Ah. Sara. Mas okay na siya ngayon? Ha?
Nabawasan po konti.
Okay. Yun ang gusto ko. Ma'am, abangan natin ng 3 days kasi baka magang-maga siya eh. Kailan lang kasi nasunod-sunod eh. Abangan mo ng 3 days. Pagka meron pa rin, balik ka rito. Wala kang babayaran kahit piso. Yun, kumbaga may warranty. Pero kung wala na siyang, o hindi ka na bumalik dito ng 3 days, abangan kita. Pag di ka na bumalik dito, ibig sabihin, magaling na. Okay? Balik ka rito, wala ka namang babayaran. Okay? Hintayin lang natin mag-subside yung ano, kasi namaga na siya eh. Namaga na siya. Ngayon, humina na. Ayaw na yung ganun. Ah?
Hindi ko po alam bakit po parang may kumukuryente eh.
Hindi, magang-maga yung ano, yung nerve. Pag ganun yung nerve niya, no? Pag ganun. Pag ganun. Pag ganun, no? Kaya ano. Ngayon, antayin natin yung 3 days. Mag-take ka lang ng ano. Ano ka ba? Coffee? Gatas? Milo?
Pag umiinom po ako ng coffee, panggabi po kasi yung trabaho ko eh. Pagka po umiinom ako ng coffee, nagtitrigger po siya. Tsaka pagka yung mga 2 hours lang yung tulog ko, nagtitrigger po siya.
Hindi. Iba na yan eh. Subukan natin. Pag-taking kita ng ano, Milo. Kailangan lang kasi mainit. Parang ano, i-hot compress.
Nakakatulog nga po ako naka-hot compress. Hindi po ako nakakatulog ng hindi naka-hot compress.
Oh.
Para nga po kasi may namamagang ugat dun sa ano buto ko.
Yun nga po eh. Kaya nga ang gagawin natin, obserbahan natin ng 3 days kasi na-adjust ko na talaga. Nakakapako naman siya kung talagang sala pa eh. Ngayon, humina na siya or the same pa rin. Nga.
Oh.
Opo, medyo hindi na po siya masyadong ano, may konti na lang.
Okay. Ngayon, ganito, ma'am. Sabi ko nga, bibigyan natin ng warranty. Welcome ka rito. Kaya 3 days. Kailangan lang tanggalin lang natin yung inflammation kasi maaaring may inflammation nga kasi yung mga nerve nagre-react eh. Sobrang ano. Pero kasi na-adjust na yan eh. Kaya humina yung pain. Maaari lang take a rest ng konti. Subukan mo mag-take ng Milo. Okay? Taga saan ka ba?
Binangonan, Rizal po.
Kailangan kita ng 3 days. Pag hindi ka bumalik dito ng 3 days, ibig sabihin.
Ah.
Okay? Sige, thank you.